Ingay ah. So yun. Ay bag ko. Laki na na ay bag ko. So yun. Kakagising ko lang. Sinabihan ko sila matulog na maaga kasi may gagawin kami bukas. Baka mag-clean up kami. Kasi, kaso nga lang, ingay pa rin nila. Ay, alam ko na kung anong ginagawa nila. Tignan nyo. So yan, tignan nyo kung anong ginagawa nila.
Baka nung pinag no? Bago na ulit.
Tangin nyo, ang dami nyo dyan.
Pidigir eh.
Ba't ang dami nyo dyan?
Ay.
Wala ya.
Kaya.
Swimming, mainit eh.
Sorry po, Kuya Nel.
Ay no.
Ang ingay nyo na. Ang...
Yun! Ay, gagi
Uy, kalbo!
Yun! Anong oras na, bro?
Gago si Kuya Nel, bo.
Gagawa kasi.
Uh, ang ingay nyo.
Di yan, swimming lang yan.
Hindi, siya pa si Mono, ya. Siya, ya, siya pa si Mono.
Kasi, banda ko na ako pa pasimuno!
Putang ina mo, ikaw nagdalaga ng pasimuno nito eh.
Ingay nyo, sis!
Hoy,
Kwarto na
Ay.
hoy, hoy!
Di ba sinabi ko sa inyo matulog kayo maaga, may clean up tayo?
Di ya, si, ya, si Kalbo nagpauso kasi.
Di ya.
Sabi niya mag-swimming daw eh.
Di ya, may... Mainit ya, mainit. Mainit eh. Saglit lang naman to eh.
Ang ina mo.
Ang ititan pa ng yam. Doon, nandadamay ka pa eh.
Naka mainit ya.
Ito, ito panahon. Ay, sinasabi, sinabihan ko na kayo na magki-clean up.
Gogo.
Pag ganyan, huwag na lang kayo umakyat dito ha.
Kaya kasi ni Kalbo eh.
Yun, dapat kasi minsan talaga pinapagalitan din sila eh. Kasi minsan yan, tulad yan, talaga maingay. So, syempre, hindi naman pwedeng ganun. So, ngayon, tignan natin kung anong ano nila. Hingi din tayo pasensya kasi pinagalitan natin sila. Papaliwanag natin sa kanila kung ano yung mga mali nila para maintindihan nila. So, ganun talaga yun. Ganyan talaga. Kahit kami dito minsan nag-aaway-away. So, yun. Tingnan natin. So, yan. Tingnan natin. Uy, gago. Ang ina, wala na. Nagtampo na. Ganyan sila pag nagtatampo. Yan, ganyan ginagawa nila. Tatampo yan pag ganyan. Ang tampo. Mm, yun, may nagtatampo din dito. Ayan, sasabi ko na nga ba, matampuhin kasi talaga tong mga ipis na to eh. Mm. <laughs> Tampo. Masyado kayo matampuhin. <laughs> Ang tampuhin na itong mga to, matampuhin talaga. Oh. Mm. Matampuhin. Oh, talaga. Mahirap talaga pag napapagalitan sila eh, oh. Mm. Ganyan sila pag nagtatampo. Ganyan sila pag nagtatampo. Oh. Mm, nagtampo na rin yung dalawang babae. Umiyak. Talaga mga to eh. Oh. Na, nagtampo na sila. Oh. Kaya kayo pag tatampo, yung may bababa na. Hindi ka na nagtatampo. <laughs>
Pagtampo!
Ang baho dyan sa pinagtampuhan mo, Jay, ah. <laughs>
Huwag na lang magtampo. Huwag na lang
Asa ka ba? Asa ka ba?
Hindi nakita!
magtampo dito ako.
Andiyan ka ba? Di kita nakita.
Tampo. Ipis nga nagtatago eh.
Ya! Ya! Love letter, love letter, love letter natin.
Pero hindi ba?
Love letter natin.
Love letter.
Si Allen?
Dito ka, dito ka. Dito ka, pasok ka na. Dito kami bidyan. Dito ba kami bidyan?
Ah, dyan? Ah, sige.
I miss you, I miss you.
I miss you?
I miss you, letter.
Paano naging I miss you yan?
I miss you.
I miss you. Ay, gago!
<laughs>
Oo, oh, yun oh. Eh, nagtampo.
Ay, grabe.
Gagi daw, ha?
Ay, gago, di talaga nagalaw.
Grabe magtampo. <laughs> Grabe. Grabe to magtampo. Oh. Hindi na. Huwag ka na magtampo.
Ano maglalaban niya? Kahit anong gawin mo dyan?
<laughs> Putang ina mo na pa.
Ang tibay. Ang tibay niya magtampo.
Ano ba ka, bebe?
Dulas pag galing sa ano.
Ah, magtampo. Hindi kita nakita ko saan nagtampo. Sige nga, balik ka nga sa pinagtampuhan mo. Balik ka. Hanapin. Dali na, tampo ka na ulit. Hindi kita nakita. Sa kaya siya nagtampo. Hindi ko siya nahanap eh. Ano? <laughs> Dito pala siya nagtampo.
Sa gilid, ipis eh.
Mm, back to live. <laughs> Diyan pala nagtampo sa likod ng pinto. Di kita nakita. Ay. Hmm.
Sabon, sabon.
Tampo-tampo.
Petan si Justin, petan, petan.
Hmm. Huwag na kayo maingay, madaling araw na. Magiging totoo yung galit ko. <laughs> Tapos magtampo. Ay, mo, tapos na yung content. Abnormal. Hanggang ngayon nagtatampo ka pa rin.
Hindi na, hindi na.
Ano, hindi na, hindi na.
Ayoko na.
Ayaw mo na.
Pinagalitan mo kami eh.
<laughs> Ay, mo baba. <laughs>